Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen. Because
Good morning, guys! Good morning, everyone! Good morning po sa inyong lahat. So, kung napapansin nyo, walang katao-tao. Tanggalin ko muna kasi wala naman masyadong tao kasi kay aga-aga pa. Siguro 6:45, 6:45 a.m. lang. So, kaya napakaaga ko kasi sasamahan ko yung friend ko sa US Embassy. So, pag may dadaan, aangat ko yung ano ko, mask ko. Pero wala naman kasing katao-tao kaya inaano ko. So, ito yung ano, ito yung jacket na nabili ko last week. Ito siya. Nilabahan ko muna, tapos sinuot ko. Ayan, okay naman siya. Ayan. So, ayan guys. Ayun nga, sasamahan ko yung friend ko kasi may interview siya ngayon sa US Consulate. Interview niya ngayon. Samahan ko siya. Siyempre, friend mo, tapos kailangan mo ng full support na huwag siyang kabahan, ganun. So, yun. And pinag-pray ko pati siya. Then, kasi yun naman ang ano eh, number one important. Diba? Tapos, ayan, pag may dadaan, <laughs> inaano ko, binabalik ko yung mask ko. Kasi nga, kay aga-aga pa, so wala pang masyadong katao-tao. Walang masyadong katao-tao. So, kukunin ko pati sa kanya yung key. Ita-transfer niya na sa akin. It's my turn now. Ay, nagbe-blurred siya. Blurred ba talaga o masyado madilim lang? Yun, kasi tapos na siya sa kanyang pag-process. Ngayon ay kanyang interview. So, ako naman, kailangan ko yung susing yun kasi may dadating sa akin some documents. So, doon babagsak sa PO Box. So, kailangan ko yun. Kaya, kukunin ko sa kanya kasi alam ko magiging busy na siya. Dala ko yung ano niya. <laughs> Kasi inuwi ko, di ba nung namili kami, nung last week, Parehas kami ng jacket. Inuwi ko, nilabahan ko. Pinakisuyo niyang isama ko na rin sa paglalaba. Kaso mo, dahil wala kaming downy, tas sinasampayan ko pa eh. Puro usok ng mga sigarilyo galing sa kapitbahay kasi yung baba namin, di ko alam kung parang gambling ata eh. Sa baba o ano. Kasi dami lagi matatandang tao. Tas pag bukas yung pinto, dadaan kami. Ang daming lamesa, mga nagmamadyong. So, yun, puro matatanda lang. Mga naandoon. Ngayon, yun nga, naglalakad ako papuntang Lok Fu, makipagkita sa kanya para sabay kaming pupunta na ng Central kasi yung UCSI, <laughs> sorry, yung US Consulate is nasa Central siya. So, doon kami pupunta. Ang gulo ko. <laughs> Ang gulo-gulo ko. Tulad dati, naglalakad muna ako na pagkalayo-layo papunta doon sa Lok Fu para kitain siya para pagsakay namin sa MTR. So, ayan, napakaaga. Walang masyadong katao-tao kasi nga maaga pa. Pero ang sarap mag-exercise, guys. Namimiss ko ang pag-e-exercise. Pero gusto kong gawin to, kami dalawa ni Bebe, kada umaga ganito. Gising kami yung 5, magja-jogging kami. Alam mo, pag nasanay ka na, na laging maagang gumising, hindi naman mabigat sa katawan eh. Masarap, sarap gumising na maaga kaysa sa tanghali. So, ayan. Lalakad ako. Baho ng amoy. Amoy. Baho ng amoy. Amoy ano? Ano tawag doon? Parang gasolina na hindi mo gas na gasolina, ganun. Kaya pinipisil ko para hindi pumasok yung amoy. Alam niyo na, walang ilong. <laughs> Wala kasing ilong, kaya maluag yung mask. So, lumalabas pati yung hangin. So, pinipindot ko to para hindi makapasok yung amoy. Ang baho kasi. Parang amoy gasolina. Ayan, intay tayo sa walang katao-tao. Tingnan nyo, guys. Walang tao, ako lang. Ibig sabihin, may tao. Ibig sabihin, hindi grounded. Tulad na kada lalabas ko na Sunday.
<clears throat> O sige guys, pakita ko na lang sa inyo mamaya. Mamaya pakita ko sa inyo.
A few moments later.
Ayan, nag-video ulit ako kasi tinatry kong tawagin si Bebe. Kaso mo, yung line, naka-offline siya. So, hindi ko siya makontak. Ay, naboboring ako maglakad. Malayo kasi. Boboring ako maglakad. So, kaya <laughs> nag-video na lang ako para may makakwentuhan ako. Kasi nga, para andyan kayo. Yan. Kasi, puro car lang yung kasama ko. Wala pa ako nakakasabay maglakad. Siguro meron sa likod ko, hindi ko lang pansin. Aga-aga ko naligo, guys. 5 a.m. Grabe lamig. Grabe lamig. Wala, kahit malamig, pinagpapawisan ako. Kasi pag naglalakad ng ganito, sarap. Sarap sa pakiramdam. Pag ganitong oras, na walang araw, medyo yung weather niya, medyo malamig, tapos maglalakad ka, masarap sa pakiramdam. Guys, nandito ako sa ano, anong tawag dito? Yung church, cathedral ba tawag dito? Sa church. So, nandito ako sa church. Dito ako nag-aantay. Kasi nandun na siya sa loob. Kasi 9 o'clock yung schedule niya sa ano, yung appointment niya sa interview. So, andito ako, naghihintay sa kanya, nagkakape ako. Nagkakape muna ako habang naghihintay sa kanya. Ayan. Dito siya sa Central.
So, dito ako nag-iintay na, yun na, naipagdasal ko na siya na ma-approve siya para ano, happy-happy. Siguro mga 30 minutes lang kasi 9 o'clock yung ano niya eh, yung kanyang appointment. So, maybe 9:30 nandito na siya. Kasi mabilis naman yung ano, mabilis lang yung interview. Hindi naman kailangan ano, madali, ano, yung patagalin pa. Sana ma-approve siya. Nag-pray na ako sa kanya na ma-approve siya para happy-happy. So, it's my turn. So, ito yung nabili kong jacket sa H&M last week. Dito malaki siya. Siguro ito talaga yung ano niya, style niya. Siguro ito talaga yung style niya. Ganito talaga. So, ito yung sa likod. Bali, meron siya dito ano, ito. Itinali ko lang siya ganyan. Iniribon ko siya. Iniribon ko siya. Kasi kung dito naman, parang naman ano. So, ayan. Ito siya. Ito style niya. Tapos naka, sneaker ba tawag dito? Matagal na to eh. 3 years na to. <laughs> Kakalaban na nilaw na. 3 years pa to. So, ayan. So, ayan guys. Naiinip na ako. Wala pa rin siya. Anong oras na ba? Tignan natin kung anong oras na. Kasi naiinip na ako. Ah, 9:27 na pala siya. 9:27 na guys. Naiinip na ako. So, ayan. Mamaya babalitaan ko kayo kung ano yung result sa kanya kung approve. Pero, malakas yung positive ko. Yung positive ko. Hindi positive na <laughs> COVID ah. Positive ko na ano siya, approval. Approve siya. Ganun. Malakas yung itong babaeng to kanina pa paikot-ikot tinitignan kung paano ako mag-vlog. Panay, yung, ayan yung Chinese na babae na matanda. Kanina pa siya, nung nanonood ako ng video, pabalik-balik siya sa akin. Hindi ko alam kung ano.
Yun nga, nagbibideo kanina eh. Kung i-edit ko na lang kasi dumaan siya sa harapan ko. Mismo doon sa mismong harapan ko, eh, tatanggalin ko na lang siya. Ika-cut ko na lang yun kasi biruin mo, nagbibideo ako, nagpi-film ako, tapos malaki naman yung space doon sa likodan. Doon siya dumaan. Doon talaga siya dumaan sa harapan. Oo. Ganyan, ewan ko kung ba't ganyan sila, mga wala silang respect. Respect ba? Wala silang respect. Ang lawak-lawak doon sa likodan, pwede naman siyang dumaan doon. Tapos dumaan siya din mismo sa harapan ko. So, yun. Kaya ika-cut ko na lang. Pag i-edit ko na, ika-cut ko na lang siya, tatanggalin ko siya. Ayun. Katulad niya, bumalik na naman siya. Pang limang beses niya nang pabalik-balik, tinitignan niya ako. Ayan, nainip na ako. Ang tagal. Anong oras na ba? Oh? Ayan, 9:30 na. Sana tapos na siya. Ano ba yung maingay na yung kwak-kwak-kwak na yun? Umiiyak-iyak. Nandito ako, guys. Dito ako sa simbahan. Silipin natin yung loob. Doon yung loob ng simbahan. Ayan. Sa loob ng simbahan. Videohan ko lang yung ano, yung loob ng simbahan. Nakatingin siya, pabalik-balik. Ayan, pangwalo na. Babalik na naman siya. Ayan na naman siya. Ewan ko kung ano meron dito. Ba't siya pabalik-balik? Nakawalong balik na. Laging nakatingin sa akin. Ewan ko ba. Eh, public place naman to. Kahit sino pwedeng mag-picture dito, mag-video, umupo, kumain, ganyan. Magtambay. Iniiwas ko yung ano sa kanya, yung video sa kanya, iniiwas ko. At mamaya, pag i-edit ko, tatanggalin ko siya. Ayoko. Ay guys, 9:52 na. Wala pa rin siya. Medyo kinakabahan na ako doon sa ininom kong kape. <laughs> Yung <laughs> ininom kong kape, nagdala ng kaba sa akin. <laughs> Ayan, sa wakas yung babae umalis na rin siya. Naka 10 ikot muna siya sa akin bago siya umalis. Tapos inilipat ko yung mga gamit sa ibang pwesto. So ayan, hanggang ngayon nag-iintay pa rin ako. Siguro ano na, anong oras na ba? Inip na inip na ako. It's 9:52. So sana paglabas niya is good news. Titili siya na, friend, approve ako! Ganon. <laughs> Ay, na-excited ako para sa sarili ko. Gusto ko din ma-experience yung gano'n na titili ako sa sarili ko. Kasi pag turn ko na, wala na akong friend dito. Wala na. Lahat na sila <laughs> nagliparan na. Ako na lang natitira. So, pag turn ko na, so mag-isa na lang ako. Sisigaw na lang ako mag-isa dito siguro, dito din. Kasi dito yung daanan ng ano eh, US Consulate. Siguro sisigaw ako din, thank you Lord! <laughs> Na-approve din ako sa wakas, ganun. Gusto ko ma-experience yun. So, parang nakaka-excite. Na-excited ako para sa kanya, yung malaman yung result na, sis, approve ako, ganoon. Na-excited ako. Masaya ako para sa kanya pag narinig ko yun. Ah, grabe. Baka samahan ko siyang umiyak. <laughs> Tears of joy naman. Ayun guys, maya balitaan ko kayo ha. Ako din eh, na ano na rin na parang kinakabahan din ako. Hindi ko alam kung sa kape ba yun o yung masaya ako para sa kanya. Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam kung yung kaba galing sa kape o dahil ano ako sa kanya, sa friend ko. Guys, mamaya balitaan ko kayo. Guys, ayan, continue ko lang yung aking yung vlog ko kanina na pag-aantay ko sa friend ko.
Pasaway ka talaga.
Finally, na-approve na siya. Congratulations, my friend. Approve na siya. Sobra. Masaya ako para sa kanya. So guys, ayan, naibalita ko na sa inyo kung ano ang nangyari sa kanya. So, see you again. Salamat sa mga subscribers. At sa mga bago pa lang, please subscribe and sharing. And kung gusto nyong may malaman pa, please comment below. Thank you so much, guys. God bless. God bless po sa inyong lahat.